Ay, baksaw! <laughs> Nagbulta na ng kulay ko sa ito, puro puno.
Patingin nga ng asak mo. Tingin. Wow, dami ah.
Talaga magkukay na iba.
Ayaw Gusto na sumakay talaga.
Gusto na niyang sumakay, oh. Doon na yan, may upuan na siya doon.
Okay, sakay na.
Kaupi na.
Tati kayo ni Pio.
Hi guys! Welcome back sa aking channel. For today's vlog ay pupunta po kami ngayon sa tabing dagat at kami po ay mag-aabang po sa mga lumaot. Ako po muna ay magwawalis bago po ako pumunta ng tabing dagat. Ayan po ang aking naipon na basura. Ah, di ba magic? Kung ganyan lang po sana kabilis magwalis. Walang kahirap-hirap. <laughs>
Sabi ng teacher ni Jay, ang laki na raw ng pagbabago sa
Kami po ngayon ay pupunta po ng tabing dagat at kami ay mag-aabang po sa mga lumaot.
Ayan po. Ayan po, madami.
Ayan po si Kinkin ang nagdala po ng timba ng papa niya. Ayan po ay paglalagyan po ng iiwan, yung iiwanan pong ulam namin. Ken, hi ka.
Hi ka.
Uwi na yan mamaya. Ayan po ay si Ninyo po ay parating na. Ayan na po si Junjun.
Loy! Ha?
Oh, yung gwapo ni Willie, oh. Tsaka naman ng Intoy, oh. Kaway naman kayo dyan, Manang Intoy.
Sino pa?
Sa akin na lahat.
Oh, sige na yan lahat.
Wala.
Dami din pala.
Baksaw! <laughs> Nagbultay ta ng kulay yung taga tayo, pero puno.
Ayan po yung huli ni Deo.
Ay!
Ito po yung nahingi po ni Bal uh, pusit kay Deo.
Ay, dumidi naman yan, ha? Ano?
Dumidi siya kanina.
Kala mo ano, ha? Ano akong isa.
Ay, ito na, hindi na.
Deo, uwi na ikaw mamaya. Mamimiss namin yung baby na yan. Pagbalik mo dito, siguro tumatakbo-takbo ka na, ano? Ayan po si Teo, eh, nakayapak na po sa buhangin.
Ay, no, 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 no.
<laughs> Gusto nang kunin yung pusit.
Ay, ay, nagalit na.
Gusto na paglaruan ng pusit.
Nagalit na siya. Oo, laro na lang siya dyan. Yan, oo, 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 oo.
<laughs>
Laro niya, oo, oo. Pa
Ayan po si Teo, eh, pinapalakad po ni Papa niya.
Yari, nalabay-labay na ng unot na.
Joanna, marami ka na asak? Ha? Patingin nga ng asak mo. Patingin. Wow, dami ah. Ako po ngayon ay mag-adobo po ng pusit. Ito po ay hindi ko na po puputol-putulin. Ito po itatanggalan ko na lang po ng tinta.
Hugasan mo na lang yan, malinis.
Ganda ng gripo namin. Kami lang merong ganyan. <laughs> Ako po ay magigisa na po ng bawang.
Huwag mo na yan, no? Okay na, ilagay mo sa
Sunod ko na rin po yung sibuyas.
Marami na fifteen minutes.
Ilalagay ko na rin po itong pusit. Ay, isang kilo yata ito, ano.
Mahigit.
Mahigit.
Mahihilo sa lahat nito. No?
Walang tatakpan.
Mahihilo tayo sa lahat nito. Pag
Wala tayong pantakip. Mamaya, eh, pwede nang lagyan ng toyo. Ayan po, ito po ilalagay ko na po ng toyo. Ilalagyan ko na rin po ng suka. Kulangin pa ata ang suka natin. Di walang mauutusan. Si Mika, Mika po ay pumasok na, hinatid na ng papa nila. Ito po ay lalagyan ko na rin po ng paminta. Mapakiabot mo ano mo yung ano. Gusto po nilang walang sabaw.
Kaya inaya ko si Boss Taeng.
Aray daw po ay patutuyuin ko. Ayan po, luto na po ang ating adobong pusit. Ayo!
Ay,
Gustong gusto na sasakay kay Reber.
Ano, bye-bye na bye-bye.
Okay na siya.
Bye-bye na, bye-bye. Baka maiwan pa daw yan.
<laughs>
Papa na niya may karga eh.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat kayo.
Bye-bye, Melot.
Thank you po, Tita Saning.
Salamat din.
Thank you po sa inyo.
Oo.
Bye-bye, go na.
Thank you po sa mga pusit, ube, mangga.
Bye-bye na, bye-bye.
Thank you po.
Bye-bye. Bye-bye na.
Ingat, bebe. Bye-bye.
Tara na tayo.
Oh, sasakay na kita.
Umiyak na si Lola Eday, oh.
To you.
<laughs>
To you. Happy birthday, happy birthday.
Hilot-hilot mo na, hilot.
Ayan na guys, aalis na sila.
Hilotin mo.
Bye-bye tayo.
Uwi na sila. Maninibago po kami ngayon. Wala na kaming baby.
Ito na lang. Si Joanna naman. Ang magiging baby.
Baby Leo.
Baby Damulag.
Bye-bye na, Lola.
Ayaw mag-bye.
Gusto na niyang sumakay. Oh.
Iya.
Doon na may upuan na siya doon.
Okay, sakay na.
Ka-okay na.
Tati kayo ni Tiyo.
Heya!
Bye-bye!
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 Bye-bye! Bye-bye!
Ken, sama na daw ikaw, Ken.
Bye-bye na.
Bye!
Bye-bye na.
Bye-bye!
Hawak na yung kanyang isda.
Mm-hmm. Ayos ko lang.
Bye-bye!
Buti nalaban niya. Alin? Yung isda niya.
Yung isda niya.
Ah.
Sama na ikaw, nak.
Bye-bye na.
<laughs>
Bye-bye na.
<laughs>
Ay, ko. Bye-bye na pala. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye.
Wag lang.
Okay, ingat na kayo. Ingat kayo.
Ah, bye-bye.
Bye-bye, Saneng.
<laughs> Saan ako, saan ako pupunta? <laughs>
Bye-bye, Tia. Bye-bye.
Wala na ang ating baby. Umuwi na. Nong! Aba.
Hi, bye-bye!
<laughs> Mo!
Kami na lang po naiwan dito.
Baga na. Ay, lasing na yata.
Hindi pa.
May galing lang laot.
<laughs> Galing lahat. Ngayon po ay tayo ay kakain na.
Oh.
At
Maggie.
Bye na.
Isa na lang balita man.
Di mo siya busura ko.
Gusto niya yung kanin ko.
ay, Tita Ago.
Mas mas gwapo si Manong pagpigil yung tawa na oh.
Ay, ako unot na te, ah. Ako unot ana.
Hi, thank you for watching. Mwah.